Alam niyo ba yung pension booster ng SSS? Ayan, meron ho tayong makakausap po ngayon, acting head ng SSS Voluntary Fund Department, si Mr. Jose Ranil Ugaddan. Ayan. Paano po ang pwede ko itawag sa inyo, sir? Sir Joe na lang, Sir Joe? Sir Jose Ranil Ugaddan, nasa linya po natin. Magandang magandang araw po.
Magandang magandang araw din po, Sir Dennis, at sa inyong mga tagapakinig po.
Ano po pwede ko itawag sa inyo? Sir Joe, okay na. Kasi Jose, di ba, ano niyan eh, palayaw niyan madalas eh, Joe.
Opo. Pero sir, Ranil po yung tawag nila sa akin dito sa office.
Ah, Ranil na lang, Ranil na lang.
Yes, sir.
Oo nga, no? Parang mas bata ka pagka ano eh, pagka ang pangalan mo Ranil. No? Teka muna, parang ang itsura mo dito sa picture namin, mukhang mas matanda ako sa inyo ng mga ilang taon, 10.
Hindi, sir, mga <laughs> 10 years ago na yan, sir.
<laughs>
<laughs>
Okay, Sir Ranil, ay, nagva-viral ho kasi itong pension booster ng SSS. Paano ba ang kapakinabangan nito sa aming mga SSS miyembro? Paano ano ho itong SSS pension booster na are?
Ayun. Sir, yung My S Pension Booster po, yan po yung pangalan ng dalawang retirement savings scheme ng SSS. Ano?
Oo.
Meron po yung dalawang scheme. Meron pong mandatory at saka voluntary na scheme.
Okay.
Yung mandatory na scheme po, yan po yung mandatory pension booster o yung dating tinatawag na Workers Investment and Savings Program.
Mm.
So, nagsimula po yan noong 2021 pa, January.
Mm.
So, binago po namin yung pangalan para mas madali pong matandaan at saka maging yung purpose po ng programa ay talagang maintindihan agad. Ano? Ito po yung i-boost yung pension ng mga members gamit itong program na to.
Okay.
So, yung isa pong programa, yung voluntary na scheme naman, yan po yung Voluntary Pension Booster.
Mm.
Dati po ang tawag dyan yung WIS Plus. Nagsimula naman yan, sir, nung December 2022 pa.
Okay.
So, layunin ng dalawang programa, sir, na himukin ng lahat ng member para mag-ipon.
Mm.
Nang sa gayon, may pandagdag po sila na benefit sa kanilang retirement pagdating ng panahon.
Yun. Okay, siguro ang susunod na katanungan dito, ito very practical to, Sir Ranil.
Yes, sir.
Eh, yung sinasabi mong contribution, eh, magkano ba yung contribution doon sa sinasabi mong voluntary pension booster at saka ano, paano magbabayad dito, Sir Ranil?
Ayun. Ay, yung regarding po sa contribution, sir, 500 pesos lang po yung contribution na minimum sa voluntary pension booster, ano?
Oo. Okay.
So, pag magbabayad po kayo, kailangan nyo lang mag-generate ng PRN para doon.
Okay.
Tapos sa pagbabayad naman po, maaring magbayad ang lahat ng members sa mga online platform ng SSS, sa SSS website namin or dun sa my.sss account nila mismo, ano?
Ah.
Or dun sa mga payment partners namin na online facility or pwede rin po over the counter sa lahat ng SSS branch na may tellering facility or dun sa over the counter ng partners namin, bank po man yan or mga bayad centers, local and abroad po, available po yan.
Mm. Mm. Oo, sa buong Pilipinas. So ibig sabihin, it can be online dahil siguro yung mga miyembro ngayon, merong mga anak na high-tech ang isip, kumbaga millennial na yan, alam nila gagawin niya maski sa kanilang telepono, or pwedeng bisitahin yung pinaka-local na opisina ng SSS sa kanilang mga areas.
Tama po, Sir Dennis.
Iyon. Eh siguro, ito follow up na lang. Paano po yung ano, may limit ba yung contribution, Sir Ranil? May limit?
Actually, sir, yung kagandahan po ng program na to, walang limit yung contributions dito, no?
Wow. Okay.
Kahit magkano po pwede niyong i-contribute.
Mm.
Kahit gaano kadalas po kayo mag-contribute, pwede. Pwedeng monthly, quarterly, annual kung gusto niyo, or daily nga kung gusto niyo, pwede din eh. Oo. Pero ang limit po ng amount, depende yan sa collection partner.
Ah, okay.
Kasi yung ibang collection partner natin, nagsiset po ng limit policy. Pero kung sa SSS po kayo magbabayad over the counter, kahit magkano po pwede.
Ah, kasi pagkadating nyo doon, doon sa mga opisina, may makakausap na kayo doon at lahat ito ipapaliwanag. Ito yung mga plans, kumbaga, Sir Ranil.
Yes, sir.
Oo. Eh, teka muna, Sir Ranil, paano ba talaga mapapalago yung pera dyan sa bilang miyembro po sa ilalim ng yung voluntary?
Sir, yung contributions po dito sa Voluntary Pension Booster, sir, ini-invest po yan ng SSS alinsunod sa requirement nito ng safety, liquidity, security at yield.
Oo. Oo.
So, sigurado pong safe yung contributions nila dito dahil ini-invest lang po yan sa mga government securities, corporate or multilateral institution at iba pang instrument na aprobado ng PSP.
Mm. Mm.
So, sigurado pong safe at may mataas na kita. Yun nga po gusto namin ibida, sir, kasi kung dito kayo mag-i-invest or dito nyo ilalagak yung pera nyo, last year po, 6.97% yung ROI namin. And this year po, 7.2% po yung ROI na target namin.
Uy. Uy. Uy, malaki yan, ano, Sir Ranil.
Yes, sir.
Saka ano yan, gobyerno yan, di, walang lugi dyan.
Yes, sir. Walang lugi.
Oo. Saan ba pwedeng makita at saka paano mamomonitor yung contributions at saka yung tinatawag na earning dyan sa voluntary SSS pension booster? Paano namin mamomonitor yan, Sir Ranil?
Yes. Madali lang, sir. Dapat po, kung member kayo, meron kayong my.sss account, magla-login lang po kayo doon.
Mm-mm.
Tapos pupunta kayo sa inquiry menu.
Mm-mm.
Tapos pipiliin niyo lang yung tab nung appropriate tab ng Voluntary Pension Booster.
Mm-mm.
Pag na-click niyo po yun, makikita niyo lahat doon ng mga naibayad niyo. Tapos dapat po makikita din yun yung earnings. Pero sa ngayon po, dahil Nag-update pa po yung system namin. Yung earnings po hindi pa siya nakikita pansamantala. Pero yung lahat ng contributions po nakikita na po doon.
Oo. Pero very soon, magiging available na yung feature na yan, Sir Ranil.
Yes, sir. Dapat po maging available yun.
Oo.
Pati yung soon, pati yung pag-apply ng benefit or withdrawal, magiging available na din po yan. Kasi sa ngayon, medyo manual pa. Pero soon, sana magkaroon na ng online facility din para sa disbursement ng kanilang claim.
Oo, kasi napakaganda nito, Sir Ranil. Nung nakita ko nga yung topic na pag-uusapan natin, napakaganda ito para doon sa mga nagtatrabaho pa sa ngayon at iniisip ninyo paano pagtanda ninyo. Dahil meron isang nag-viral na video na ayaw na daw niyang umasa sa kanyang anak. Eh ngayon, ito yun. Kumbaga, ito yung pinakasagot doon sa video na yun. Alagaan natin ang sarili natin. Pagdating ng panahon, mag-avail na tayo ng My SSS Pension Booster, Sir Ranil, di ba?
Tama po, Sir Dennis, no? Itong programa pong ito ay makakatulong talaga sa kanila para mas mapalago pa yung kanilang magiging pension pagdating ng panahon.
Tama. Yan. Okay, Sir Ranil, hindi na namin kukunin dahil alam namin very busy kayo. Sige po, go ahead po. I-encourage po natin yung mga kababayan natin na I believe kailangan-kailangan po ito ng isang pangkaraniwang Pilipino. Go ahead, Sir Ranil.
Tama po, ano? Sir Dennis, ngayon na po yung tamang panahon para sa ating lahat ng mga members para maging future ready sa SSS, ano? Make that move na po and get that boost with My SSS Pension Booster. So manatili po kayong nakaantabay sa SSS para sa mga impormasyon. Pwede niyo pong sundan yung aming SSS Facebook sa Philippine Social Security System or Instagram, Twitter, at dun, pwede rin po kayo mag-email sa usaptayo@sss.gov.ph. So, lahat po ng mga members ng SSS, hinihikayat ko po na magmiyembro na po kayo sa My SSS Pension Booster. Nang sa gayon, masigurado niyo yung inyong future at malaki po yung makuha niyong pension pagdating ng panahon.
Yun. Kuya, may mga katanungan kayo. Meron kayo katanungan tungkol dun sa kailan makukuha yung inulog ninyo, paano magiging withdrawal. Lahat yan ay malalaman natin kapag pumunta tayo sa SSS na lokal na opisina at lahat po sila ay willing magpaliwanag. Tama, Sir Ranil?
Tama po, Sir Dennis.
Yun. Sir Ranil, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa DWIZ po.
Yes, maraming maraming salamat din po. Mabuting araw po sa inyong lahat.
Acting Head SSS Voluntary Fund Department, Mr. Jose Ranil Ugaddan.